Plano talaga, pero
Kain tayo, mga idol. Ito na po yung tinola, oh.
Kahit ako maliit lang, kahit wala ng kwarto, isang ganun na lang, oh.
Isang ektarya at kalahati ito, mga idol. Napakalasa po ng sabaw. Pasensya po, mga idol, ah. Nangako ako na kaldereta. Tinola ang gusto nila. Shout out, shout out kay Mark Paclaon. Ay, <laughs> siya po ang laging nagbibigay ng hasang ng tilapia. Thank you, thank you, idol, ah. Bait-bait mo. Shout out din sa lahat po ng mga nagbibigay ng star kay Direk. Ayan. Thank you, thank you very much po. Manok kahapon, manok ngayon. Kahapon po pinapaitan yun. Busy ako kanina. Hindi ko na ibilin itong dalawa na nagkatay ng manok. Favorite ko po ang apdo. Kwan po yun, hindi po nakakalason yun. May nag-comment eh. Baka raw ikakamatay ko. Gamot po yun, yung apdo. Abangan nyo ah. Gagawa ako ng pinapaitan na tilapia. Lahat ng mga lalagyan ko 10 apdo ng tilapia. Abangan nyo po. Pinapaitan tilapia. Magluluto po ako dalawang tilapiyang malalaki. 10 apdo ng tilapia ipipiga ko.
Ha? Ano, isang kanin ko. Ano na, busog na ako.
Mahinog-hinog na oh. Pero pwede pa yan.
Ay, nakakain na kasi naman ako ng tanghalian. Wala, busog na ako. Bigat na sa tiyan. Basta naman ano yung mga pusa. Kayo kumain, kayo kumain at kayo ang lalakad na naman kayo uwi. Dapat sana may saging, ano?
Buka.
Hindi ko saging. Wala naman tayo ng
Bebe!
Yung paliliit. Salamat.
Baba nga kayo. Naku, napakarami yung pinakain ko.
Ito pa rin ako. Ano na kumain.
Pag binigyan ko yung isa, maglulundagan.
Ano? Malayo-layo pa rin lalakarin ulit.
Ito pa oh.
Wala masabi
Naku, nakalimutan ko, Idol Martinez Los, na dapat daw talian ang manok, ilabas, pusa ang ikulong. May isa pa pong natira eh. Sa gutom ko, hindi ko na naaalala.
Meron pa naman dalawang tatlong bunga. <laughs> May tira pa palang tatlo. Papaya. Ang laki na akong kamatis.
Baba kayo. Nilutuan ko itong mga pusa ko ng kwan eh. Okra, talong, malunggay, ginayat-gayat kong gano'n. Dalawang beses ko silang pinakain.
Kung may iluluto pa, ano, kaganda ng ano, ng apoy, oh. Eh, hindi pa ba alisin yung ano, yung nakasalang?
Sigarilyas ko. Palaya. Okra. Mamaya, pakainin ko ulit kayo. Ako po. Super. Malangaw po dito sa amin. <clears throat> Nag-harvest po ng manok. Dalawa yung poultry dito na nag-ooperate. Mga idol.
Papakulo ng tubig, ako daw. Walang panilan, wala. Sayang yun.
Pag dumami na ng dumami na katira dito, pipetisyonan na po yan. Pipirma lahat. O baka naman hindi pipirma yung mga nabibigyan ng manok. Naloko na. Number one akong pipirma.
Nagpapalaki. Ilang manok na wala. Wala na, sabi ko, hirap tayo kaya nga ulit. Sa bagay, nagpapalakas nga sila. Sabi ko na, ano, ito nabibigyan din eh. Ito na, nabibigyan naman kabisa ng ano. Sabagay, nabigyan naman ako ng ito. Sinisira ko ng baby.
Ubos ang isang ektarya at kalahati. Ay, cut na. Dire, I love you all.